Ano yung nararamdaman mo sa leg mo?
Parang may humawak.
Malamig?
Pag malamig, alam mo na yan. Pag mainit, iba.
Uy, teka. Madilim na.
Ang salas niya, makintab yung mga sahig, may mga salas, may mga jar silang malalaki, may mga kwadrong mga ganyan. Tapos dito, mga picture nung original na may-ari, mag-asawa yon. Yung may isang gustong makita yon, eh hindi naman makapasok kasi nakasara yung pinto. Eh, ang ginawa, sumilip dun sa ano, dun sa butas-butas na gano'n, nakita niya naman ano. Eh may nakita nga raw silang ano, lalaki na parang galit. Parang galit daw.
Sa tingin niyo na sino yung mga nagpapakita?
Baka yung mga lolo't lola nila sa dati. At saka yung siguro mga ano, yung mga namatay na lalaki doon. Kasi pinabayaan nila eh. Pinabayaan na nila yung bahay eh. Nawala na kuryente, nawala na tubig. Ang dumi-dumi pa.
Pagdating ng lagpas ng 73, andito na kami. Tinayo yung mansyon mga 1973, 74 nung sinimula ni Mr. Quintos yan na itayo.
Natatakot din ako minsan na baka kako kung ano yun, di ba? Eh kasi siyempre wala naman ako nakikita, eh ganun lang. Ngayon, pag nakarinig ako ng ganun, parang natatakot ako.
Kinakabahan.
Ngayon, lalabasan na yung mga ano ko. Yung parang yung mga yabag lang, ganun. Tapos parang may nababalik, katulad sinabi ko sa inyo, parang ganun lang. Minsan na biglang may kakalabog, di ko alam kung may tumalon na bayawak o ano. Ganun lang. Malakas yung kalabog
Ano yun? Sa babae. Ay, tama na. Natakot na ako ah.
ka talaga. Siyempre, baka kako multo o ano man.